Ngayon, ma'am, ituturo ko naman sa iyo, ma'am, yung, yung diskarte, ma'am, para hindi ka nahihirapan sa mga masisikip na lugar.
Hmm.
Okay. Kasi ito, ma'am, yung side mirrors natin, ma'am, dalawang klase po kasi ito. Isang salamin, yung salamin, ma'am, no?
Hmm.
Para makita mo yung sa gilid, kung may mga tatama sa gilid, sa likod, no? Sa gilid, yan, isa. Then, yung pinaka-body niya, pangalawa.
Okey.
Okay, ito naman yung magiging base natin sa harap, kung kakasya ba tayo o papasok ba tayo sa harap, no?
Mm.
Siya yung magiging base mo tong pinaka-body ng side mirrors. Kumbaga, ito kasi extension po ng harap to. Kumbaga, kasi yung harap nyo, yung gilid na yan, ma'am, eh hindi mo hindi mo talaga makikita po yan kahit anong gawin mo kasi napaka lalim po niyan, napaka baba po niyan.
Okey.
Kumbaga, itong um, yung body ng side mirrors, siya yung magiging extension mo papuntang harap. Kumbaga, ito yung magiging base mo. For example, ito, tignan mo siya. Itong side mirrors, diba, itong body.
Hmm.
Tignan mo, malayo ba tayo sa may white na to o sa tama raw o malapit?
Oo.
Medyo may distance po, no?
Yes.
Yes. Kung, kung itong side mirrors natin i malayo, mas malayo po yung harap.
Ah, okey, hmm.
Gets mo? Kasi nga po, ito nakapalabas to, yung harap natin is pasok. Kaya sa mga masisikip na lugar, ang magiging base nyo po is yung side mirrors, no?
Side mirror.
Kaya ngayon, pag-aralan po natin paano siya nag-move and paano, para hindi po kayo nahihirapan kung kakasya ba o sasabit po ba yung harap nyo.
Mm.
Okay, sige, try natin. Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh, talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. And solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh, gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, ay eh, nagsiship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!